Nag-vlog ako kahapon with DustBia. Ang ganda yung vlog. After nga nun, magka-text kami ni Bianca. Sabi ko, super, super na-appreciate ko yung conversation namin tatlo. Especially after the vlog. May mga pinag-usapan kami after the vlog. Ko, ayan oh. May shinare kasi si Dustin kahapon. No? Awa ko sa kanya. I empathize with him.
Hi guys! Welcome back to my channel! So nakita nyo ba yung live ni Vice Ganda sa Facebook nung nakaraan? Grabe yung pag-appreciate niya ng pag-uusap nilang ni na Bianca at ni Dustin sa kanyang vlog. So abangan natin daw, ang ganda daw ng vlog ni Vice Ganda featuring ang DustBia. Marami daw silang pinag-usapan at napakalalim daw. After nga daw ng kanilang shoot ng vlog ay nag-text pa si Vice Ganda at si Bianca at sinabi ni Vice Ganda kay Bianca na sobrang na-appreciate niya ang kanilang pag-uusap na tatlo kasama doon si Dustin at medyo naawa daw si Meme Vice. Ano kaya ang sinabi ni Dustin kay Meme Vice na naawa daw siya kay Dustin na kasi may sinabi daw si Dustin na "I empathize him," sabi ni Meme Vice. So ano kaya yon? Kaya abangan natin yan sa vlog ni Vice Ganda. Ipapalabas na yan bukas. Nakaka-excite. Imagine, Vice Ganda vlog. Ayan, maraming followers si Meme Vice sa YouTube. At yan sigurado, lalong dadami ang DustBia fans ni na Bianca at ni Dustin Yu. Kaya abangan natin yan, guys. Sabi nga ni Dustin, ipag-pray nyo yung career ko. Kasi medyo nahiya. At ito na nga yung sa black screening nga pala kagabi. May isang writer at nagsabi na napapicture siya kay Dustin. At after magpicture si Dustin talaga nagtanong kung anong pangalan niya. At sabi niya napaka-low-key daw ni Dustin, hindi nagpapahalata. Pero yun na nga, nanotice na daw ng mga fans itong si Dustin. Kaya yun, dinumog na itong si Dustin yun. At maya-maya ito pang si Bianca. Tinitingnan si Dustin, baka mawala, di ba? Panay tingin ni Bianca sa likod kasi nandoon si Dustin. Siguro nga magkasama silang umuwi pagkatapos ng black screening kasi may nakita tayo nagsasabi, "Bianca, nandun si Dustin naghihintay sa'yo sa parking lot." Gaano ito ka totoo? So real na real na ba yung DustBia? Pero ipag-pray na lang muna natin ang kanilang mga career kasi nga GMA itong si Dustin at ABS si Bianca. Siguro may chance na magka-movie or mga photoshoot or mga modeling. Yan siguro ang isa sa mga chance na yan. So mamaya abangan natin, i-upload ko. May paayuda tayo mamaya. DustBia at sa iba pa mga housemate, parang may photoshoot sila ngayon. Kaya abangan natin yan mamaya. So, pag-pray na lang natin ang career ni Dustin at ni Bianca. Sana tuloy-tuloy na. So, lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress.